Si Cristo ay Panginoon, yung Ama niya ay Panginoon, si Cristo ay Diyos, yung Ama niya ay Diyos. Ngayon, ang tanong doon, alam ko kung ano ibig sabihin eh. Si Cristo rin ba ang Ama? Yun ang tanong doon eh. Hindi niya lang ma-express sa Tagalog eh. Kasi sabi ni Cristo, ako at ang Ama ay Iisa.
Iisa.
Pag binasa raw na ako at ang Ama iisa, si Cristo rin daw yung Ama. Mali yun. Sana ang sinabi niya, ako rin ang Ama. Sana ganon. Ang sabi niya, ako at ang Ama ay iisa. It doesn't follow when he said that I and my Father are one, it doesn't follow that he also is the Father and the Father is the Son. No. The person of the Son is different from the person of the Father. Why? Let us ask the Bible. John 1:18. Sa 1:18 ng Juan, ganito po ating mababasa.
Walang taong nakakita kailanman sa Diyos.
Sino nakakita?
Ang bugtong na Diyos na nasa sinapupunan ng Ama, siya ang nagpakilala sa Kanya.
Ayan. Meron palang bugtong na Diyos. Begotten God. Monogenes Theos sa Greek. Bugtong na Diyos. Sa ibang translation, isinalin niyan, bugtong na anak. Ano ba ibig sabihin ng bugtong? Sa Tagalog, kaisa-isa. Eh, anong tawag kay Kristo? Bugtong na anak. Bugtong na Diyos. O di iba siya kaysa dun sa nanganak sa kanya? Magkaiba yon. Si Jesus Christ is the begotten Son of God. And there is a God who have begotten Him. So, the person of the Father who begot Jesus Christ is different from the person of Jesus Christ whom He had begotten. Tama ba yon, mga kapatid? Magkaiba yun eh. Ang katunayang magkaiba, yung Ama at saka yung anak, nung bautismohan si Kristo sa Mateo 3:16, pakinggan niyo ang pangyayari.
At nang mabautismuhan si Jesus, pagdakay umahon sa tubig.
Asan daw po si Jesus? Umahon sa tubig. Saan? Doon sa ilog ng Jordan. O ngayon, ano nangyari?
At narito, nangabuksan sa kanya ang mga langit, at nakita niya ang Espiritu ng Diyos na bumababang tulad sa isang kalapati at lumalapag sa kanya.
Ba, iba pala yung Espiritu Santo. Dahil nung bautismo si Jesus, yung anak ng Diyos, nasa ilog ng Jordan. Nakita niya nabuksan ng langit. Kumbaga, yung ibabaw ng bubong, nabuksan. Bumababa yung Espiritu Santo. Si Kristo rin ba yun?
Hindi.
Bumababa, lumalapag sa kanya. Iba yung bumababa kaysa sa nilalapagan.
Naintindihan niyo po? Si Kristo, iba dun sa Espiritu Santo. Nakita yung Espiritu Santo, bumababa, papunta sa Kanya. Ano pa sumunod?
At narito ang isang tinig na mula sa mga langit na nagsasabi,
Saan naman galing yung tinig?
Mula sa langit.
Sa langit naman. E di wala sa pagitan ng langit at lupa, no? Yung isa nasa lupa, si Kristo yon, nasa ilog ng Jordan. Yung Espiritu Santo, nasa pagitan ng langit at lupa naman dahil bumababa eh. Eh meron pala sa langit, nagsalita. Ano sabi nung nasa langit?
Ito ang sinisinta kong anak na siya kong lubos na kinalulugdan.
Sino yung nasa langit? Yung may anak kay Kristo. Eh sino yun?
Ama.
Yun ang Ama. Hindi yung Ama nasa langit, yung Espiritu Santo nasa pagitan ng langit at lupa, at si Kristo nasa ilog ng Jordan. Siya rin ba yung Ama?
Hindi.
Eh sabi ng Ama, ito ang sinisinta kong anak. Sana kung siya rin yon, sasabihin ng Ama, ako rin yan. Naintindihan niyo mga kapatid? Anong katunayan? Yung salitang iisa dun sa 10:30 ng Mateo, ako at ang Ama ay iisa, hindi ibig sabihin nun eh. Siya rin yung Ama, siya rin yung Anak, siya rin yung Espiritu Santo. Anong katunayan? 17:11 ni Juan. Pakinggan nyo.
At wala na ako sa sanglibutan.
Nananalangin po ang Kristo sa Ama. Sabi ni Kristo sa Ama, nandito siya sa lupa, nakatingala siya sa langit. Sabi niya, wala na ako sa sanlibutan. Ang mga ito, nasa sanlibutan.
At ang mga ito ay nasa sanglibutan.
Ako'y paririyan sa iyo, Amang Banal. Saan daw siya pupunta?
Sa Ama.
Aalis na siya sa sanlibutan. Pagkatapos niyang mamatay, alis na siya. Ako'y paririyan sa iyo, Amang Banal. Ingatan mo sila sa iyong pangalan, yaong mga ibinigay mo sa akin, upang sila'y maging isa na gaya naman natin. Di ba ganun na nakasulat sa Biblia? Paano ang pagiging isa ng ama't ng anak? Yung mga taong sumampalataya sa Kanya, sabi ni Kristo sa Ama, ingatan mo sila. Marami ba sila? O palagay mo, tayo yon, tayo yon.
Marami.
Kapatid, tayo dalawa. Nananalangin si Kristo. O tayo rito. Sabi ni Kristo, ingatan mo sila sa iyong pangalan, yaong mga ibinigay mo sa akin. Sabi ni Kristo, upang sila'y maging isa, gaya naman natin. Pwede pala tayong maging isa. Eh, kung ba tayo iisa? Ako ba ikaw at ikaw ba ako?
Hindi.
Sa amoy na amoy pa lang, iba na.
Di ba ganon, kapatid? Oh. Sa buhok na buhok pa lang, iba na. Ano ibig ko sabihin? Pero iisa tayo. Pero iba ang person mo, iba ang person ko. Pero tayo lahat iisa kung pare-pareho tayong sumasampalataya. Ganon din yung ama't anak. Iisa sila, pero hindi yung ama yung anak at hindi rin yung anak yung ama. Bakit? Nasa langit yung ama, yung anak nung oras na yun nasa lupa. Magkaiba sila, pero iisa sila. Para tayo, iisa rin tayo. Pero ang suot mo, kapatid, puti. Di ba? Na merong guhit, stripe. Ako wala. Iba ako. Parang ganito. 19:5 ng Mateo. Basa.
At sinabi, dahil dito'y iiwan ng lalaki ang kanyang ama at ina at makikisama sa kanyang asawa.
Ang dalawa!
At ang dalawa ay magiging isang laman.
Ilan daw po? Pag nakabasa ng isa, isa lang ang Diyos! Kaya si Cristo, tao! Eh, hindi mo pala alam ang gamit ng Biblia sa salitang isa eh. Sa Biblia, ang isa, pwedeng marami. Pero iisa. Eh, yung mag-asawa nga, lalaki at babae. Hindi naman parehong lalaki yun eh, no? Lalaki at babae. Iiwan ng lalaki ang kanyang ama't ina, makikisama sa kanyang asawa. Ang dalawa, magiging isang laman. Tuloy!
Kaya nga,
Hindi na sila dalawa, kundi isang laman. Ilan na lang? Eh, ibig mo ba sabihin, yung lalaki, yun din yung babae dahil isa sila? Isa sila dahil mag-asawa. Pero iba yung lalaki, iba yung babae. Yung babae, nakapantalon. Yung lalaki, nakapalda. Di ba ganun ngayon, kapatid, ano? O, kita nyo na. Eh, kaya yung Biblia, pag pinalagyan mo ng sarili mong interpretasyon, tiyak na tiyak magkakamali ka. Pero pabayaan mo ang Biblia ay magsalita para sa kanyang sarili. Yung kahulugan ng salitang isa, hindi ang ibig sabihin lagi ay absolute one. Ang isa, pwedeng dalawa, pwedeng tatlo, pwedeng marami. Iisa pa rin. Katunayan, Galatia 3:27.
Sapagkat ang lahat na sa inyo ay binautismuhan kay Kristo, ay ibinihi si Kristo. Walang magiging Hudyo o Griego man.
Walang?
Walang magiging alipin o malaya man. Walang magiging lalaki o babae man, sapagkat kayong lahat ay iisa kay Kristo Jesus.
O di ang dami-dami, pwede palang isa. Yan po ang sagot dyan.
Brother Eli, naniniwala po ba kayo sa destiny? Is it a matter of chance or a matter of choice? Ang Diyos po ba ang nagdedesisyon sa magiging kapalaran ng tao?
Ganito po ang sagot diyan, kapatid. Merong mga tao na may destiny. At yan po ay ang mga mangangaral. Preachers. The ones sent by God. Pag ang tao mangangaral, sugo ng Diyos, you have no other choice than to fulfill His will for you. Wala kang ibang magagawa kundi sumunod dahil ikaw ay kaya ginawa at nilikha para maging mangangaral. Pakinggan niyo ang batay.